Ito na ata ang pinaka nakakatakot na zombie attack sa isang series ever. Sorry The Walking Dead, pero iba pa rin talaga pag tumatakbo yung mga zombies eh. Siguro sa The Walking Dead, yung katumbas ng scene na to, yung napasok ng mga zombies yung Alexandria, tsaka nung tumatakas sila sa may Terminus. R I P din pala doon sa ilang mga asong inalay nila. <laughs> Ang tatapang nga ng mga nagbabantay doon sa may wall eh, kasi kung ako yung bantay dyan, tapos sumugod yung napakaraming mga zombies, nako, magiging kasing bilis ako tumakbo ng mga snatcher sa Quiapo tsaka sa may Road ten. <laughs> So far, ito na talaga yung one of the best and worst episode ng The Last of Us. Ang tinutukoy ko dito yung episode two ng The Last of Us Season two, and honestly, hindi ko to pinanood agad kasi alam ko na kung ano yung mangyayari eh. It's the worst episode hindi dahil pangit yung episode eh. Kasi makikita ko na namang matitegi si Joel. Ang sakit makitang mata Tiger Woods na naman yung ulo niya for the second time. Real talk, umiyak talaga ako dito sa scene na to kahit alam ko na kung ano yung mangyayari. Talagang lumabas yung luha ko eh kasi ang galing ng performance nila Pedro Pascal and lalo na nga si Bella Ramsey. Yung paggapang niya papunta kay Joel tapos niyakap niya, grabe ako dyan eh. Tapos yung tugtog pa sa may dulo. <laughs> Yung pagmamakaawa at pag-iyak ni Ellie dito, ramdam na ramdam mo yung sakit eh, na parang ikaw mismo yung ginolf club eh. And knowing yung character ni Ellie, hindi siya yung tipo ng taong nagmamakaawa, umiiyak. Pero para lang maligtas si Joel, talagang umiyak at nagmakaawa siya. Pero wala eh. Grabe pa yung iyak ko nung sinusubukan pa ni Joel na tumayo ulit. Ang hirap isipin na last few moments together nila ni Ellie, nag-away, tapos pinahiya pa nga siya ni Ellie. Tapos alam ko sa may laro na wala nang malay si Ellie eh. Pero dito, nakita niya talagang harap-harapan at tinegi si Joel. Yari talaga kayo kay Ellie, uubusin kayo niyan. Ang isa pa sa nagustuhan kong scene in detail nga sa may episode na to, yung nagyayap na nga si Abby kay Joel, tapos hindi na nga nagrarason si Joel or nagdadahilan, kumbaga, tanggap na niya yung consequences nung ginawa niya dati eh. Tsaka kung iisipin mo, ibang-iba na yung Joel na tinegi ni Abby eh. Kasi kung dating Joel yan, hindi agad magtitiwala yun eh. Pero since mas kalmado and may edad na siya, mas naging mabait na nga siya na tinulungan pa nga niya si Abby kahit hindi nga niya to kilala. O alam mo yun, in a way, iba na yung taong tinegi ni Abby sa taong bumawi nga sa buhay ng tatay niya. Tsaka at least nga, ayun lang yung ginawa ni Joel doon sa mga doktor eh. Kasi nung ako yung naglaro niyan, binarbecue ko silang lahat tapos ubos bala talaga eh. <laughs> Ang maganda pa nga sa story na itong The Last of Us, technically kasi medyo deserve naman ni Joel yung nangyari sa kanya eh. Pero alam mo yun, since bias ko siya, iiyak pa rin ako. <laughs> Speaking of iyak, naiyak din ako nung nalaman na ni Tommy na tegi na si Joel eh. Ang sakit talaga sa puso mategi ulit si Joel for the second time tapos live action pa. Kala ko babaguhin nila eh. Ang maganda pa sa The Last of Us, meron silang dilemma na pinepresent kung sino yung masama, sino yung mabait. Kumbaga kasi nung pinakita rin naman yung mga kasama nga ni Abby, makikita mong hindi naman sila sobrang masasama eh. Pero you know naman, at the end of the day, since hinayaan nilang mangyari yung nangyari nga, then deserve din nila yung mga parating sa, sa kanila. Interesting din pala yung binago nila dito na imbis na si Tommy Hotdog yung <laughs> Imbis na si Tommy yung kasama ni Joel, si Dina. So yung in a way, I'm curious kung paano makaka-apekto yung pagbabago na to eh. I mean, parang mag-work pa rin naman na maghihiganti si Tommy, pero it's not the same since wala naman talaga siya doon, and at the same time, mas clear lang din naman and mas maganda na si Dina yung makakasama ni Ellie moving forward. May laro kasi malaki talaga yung epekto ng pagkategi kay Joel kanila Dina, Tommy, and Ellie. So ayun, at least sa pagbabago na yon, meron tayong bagong aabangan din sa may story. Mga nabasa din ako naiinis daw sa itsura nga ni Abby kasi sobrang payat daw, and for me din, ako din hesitant din ako kasi malaking factor sa character ni Abby yung pagiging maskulado niya. So I'm curious kung paano nila itatakal yung story niya moving forward. Pero let's see. Balikan ko din pala saglit yung pag-atake ng mga zombies doon sa may Jackson. Grabe, sobrang intense ng scenes na to. Yung pagsugod nila sa may pader, yung pagpasok nila doon sa may city, sobrang nakakatakot and honestly, nagulat ako nategi nila lahat ng infected eh. <laughs> So ayun, bawing-bawi yung second episode kasi may mga nagsasabing ang bagal daw and ang boring ng episode one. And for me, build up kasi yun eh. So alam mo, may proper pacing lang din bawat episodes. Kasi sa episode two naman, grabe, sobrang dami nang nangyari. Ang lesson siguro sa may episode na to, huwag tayong magtitiwala kung kani-kanino. <laughs> So yun, again, this is The Last of Us Season two, Episode two, and ang torta rating ko is, again, ten out of ten.